So yan, ngayong umaga, no, ay bibigay tayo ng tiki-tiki sa yung, ay, natatapon na. Ha? Salbahe ito. Bibigay tayo ng tiki-tiki dito sa mga ano natin, bagong panganak na bisiro, no. So bigyan natin ng tiki-tiki para mapatibay yung buto nila. Hindi tayo nakakapag-inject pa ng iron, no. Wala tayong pambili. At yun ang totoong ano, yung purga, hindi rin tayo nakapagbili ng purga. So ito, mura lang naman ito, no? Wala pang 100. Kaya ito yung ano natin, no? Ibibigay natin dito sa bisiro na kambing natin. So yan po, at ibigyan natin ng isang drop bago ano, bawat isa. Pero ito mga iba ito eh. Pero dahil dumididi pa, no? Hayaan muna natin silang dumidi para ano, mayroon silang ano, lakas, no? Marunong na rin silang dumidi, no? Ayan, marunong na. Itong ito, salbahe talaga ito eh. Kamapakali. So, kayang-kaya na nilang ano, nung una tinuturuan ko pa kung saan-saan sila, ano. Pero ayan, natututo na rin. Kita po ninyo, ayan, oh. So, ito salbahe itong ano na ito. Ayan. Kasi naman. Hindi ito sa bibi, ito sa bibi. O, ayan na, at tumigil ng ano, tumigil na siyang dumidi, no? So bigyan na natin sila ng ano, itong vitamins nila. So maliit lang naman yung nakayanan natin bilhin, pero pwede na ito. Bibili na lang tayo ulit pag kapera. So yan. Halika, bebe. Sige, sige, sige. Hindi mo na, si vitamins muna, vitamins.
So yan na po, no? At <laughs> bigyan natin sila ng tiki-tiki. Bukas na naman, no? Yung iba, hindi na natin dahil maliksi naman. No? Ito lang ang binibigyan natin muna. So kumpleto po tayong sa research patungkol sa mga gamot nitong ating mga alagang kambing. No? Ayun nga lang at kulang na kulang tayo sa budget. Kaya sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell. No? So tulungan na rin ninyo akong i-share, no? Para ma-inspire natin yung mga kababayan rin natin gustong pasukin yung hanap buhay na ito. Pero sa hanap buhay na ito ay wala pong shortcut, no? At tuloy-tuloy na pag-research at kailangan mahaba yung pasensya mo. Kailangan mahaba yung ano mo, hindi ka mainipin, no? Kasi pag naiinipin ka, mabagal kasi itong hanap buhay na ito. Kailangan ay tuloy-tuloy lang at hindi ka naiinip, no? So, ayan po, no? At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ulitin po natin, no? Ay huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload patungkol sa ating pagbibentures ng farm, no? At sa mga kababayan po natin mga OFW, mga kababayan po natin mga immigrants, shout out po sa inyong lahat at naway ligtas po tayong lahat. Mga kababayan po natin Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po yung buhay farmer, no? Livestock farmer. So maganda at ito, meron tayong bagong blessing. So ito yung binibigyan ko ng tiki-tiki. Meron naman na mga maliliit pa dyan pero maliliksi naman sila at mag-iisang buwan na. So hindi ko na binigyan dahil maliit lang to. Ito lang muna yung bibigyan ko ng tiki-tiki. Itong ano, bali pangalawang araw pa lang nitong mga bisiro na ito nung ipinanganak, no? Pangalawang araw ngayon. Si 22 tayo ngayon at pinanganak ito ay January 20. So yan po at tuloy-tuloy lang tayo, no? Sana ay tuloy-tuloy rin ang inyong suporta sa ating munting channel, Biyahe ni Benjie, no? At pasupport na rin yung aking FB, no, Benjie Kanakan, no? So di pa tayo monetize dyan. Sana ay mamonetize na tayo para Ma-resolve na natin yung lahat-lahat ng ating mga suliranin, no, patungkol sa ating ano, para kung kikita tayo, siyempre magkaroon na tayo ng pambili ng pagkain at mga gamot nitong ating mga alaga. O, ito po yung kabuuan ng aking Area A, no, kung saan at nandito pa yung ating kambing, no, sa lugar na ito. Nailipat ko lang yung Muscovy duck. Dito rin akong ito, kaya nga itong mga native chicken na ito ay pinaparami ko dahil yan yung gusto kong dahil ito puro native chicken na ito at malapit na rin mangingitlog to. So yan yung gagawin nating breeding, no. Ayan yung be-breed natin dito. Ayan, oh, malikot yan, oh, yung ano na yan. Ayan, oh, yung maliit na yan. <laughs> Katatalo niya, sumabit nung isang gabi. Buti na lang napuntahan ko. So okay na sila, no? At itong nanay, pinapa di din naman niya yung anak niya. Ayan, oh. Marunong na rin sila maghanap na kasi nung una hindi sila marunong kung saan saan sila pumupunta, no? Hahirapan tayo. At itong nanay naman ay <laughs> naghahanap ng pagkain, siyempre niwanan niya. Pero kanina ay naabutan ko doon natutulog sa sulok. Yan po, no? Ito mga kambing, mamaya-maya pa naman natin to palalabasin dahil maagang maaga pa. Yan. So ang una-unang ano dito, pinapakain natin yung mga breeder natin. Pangalawa, yung Muscovy duck. At pinag-iba ko yung pagkain ng Muscovy duck at saka yung breeder natin. Yung Muscovy duck at ito mga gumagala na ito ay yung piniprepare kong fresh na saha ng saging, hindi na natin piniprement, no? Kasi tuloy ano lang, diretso na. Kaya <clears throat> pag prepare natin sa madaling araw, hahaluan natin ng rice bran ay ano na, kaagad na natin binibigay. Kaya yung mga ano natin, yung mga breeder natin, iba rin yung binibigay natin. At yung pinag-mix ko na ano, yung saha, ano, pinag-mix ko na crack corn at saka GMP4 at yung rice bran, no? Yan yung binibigay ko sa ating mga alagang ano, yung mga nangingitlog. Siyempre inaalaga natin yan dahil yung binibili natin na mga gamot nila at saka yung pagkain, so diyan natin kinukuha, no, sa Nabibinta natin na table egg. Dapat mahal yan dahil fertile na fertile yung eggs na yan. Ginagawa lang nating table egg, no? Dahil sa yun yung kagustuhan natin na makabinta kaagad, no? Dahil wala naman naghahanap ng fertile eggs dito sa lugar natin, kundi yung table egg lang ang hinahanap. Kaya yun lang napoproduce natin araw-araw, nabibinta natin sa napakamura na halaga yung fertile eggs. Pero dahil gusto natin na tuloy-tuloy yung meron tayong pambili ng patuka sa kanila at mga gamot, so binibinta natin na mura, no? Saka na lang tayo mag-iisip ng kung may pera na tayo, dahil mahirap, no? Mahirap yung sitwasyon natin na wala tayong resources. So yan, magandang umaga at ito po, no, ang buhay natin dito sa farm. Maaga pa, araw-araw na routine natin tuwing umaga, hapon, bibigyan ng pagkain nila at naglilinis tayo dito sa raging nila. Ganun lang, no, yung ating sitwasyon dito. So yung mga damo-damo, no, halos makakalbo na rin lahat ito. Wala na rin nasisimot itong bagong panganak na kambing. Pero pinagtsatsaga natin na mangumpay para lang may makain. Bago ko nangungumpay, ilalabas ko muna itong mga iba kasi kinakain nila yung pangumpay natin. So hindi naman para sa kanila dahil nasa labas naman sila buong maghapon. So yan po, no. Maraming salamat at bibigyan na tayo ng pagkain ng ating mga alagang mga breeder. At mamaya magwalis tayo dito. Ganun lang, umiikot yung ating buhay dito sa farm, no? Wala tayong pahinga, no? Pero nag-i-enjoy tayo sa ating ginagawa, no? Although matagal na ano ito, matagal yung pera, pero balang araw baka sakali suswertehin rin tayo. Salamat po, maraming salamat.